Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Mayo labing-anim, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Mayo labing-anim, may banayad ngunit makapangyarihang bulong ang universo para sa iyo, isang paalala ng muling pagkikita, ng isang pagbabalik, ng isang koneksyon na matagal mong inasam. Isang pagbabalik na hindi lamang pisikal, kundi emosyonal at espiritual rin. Ang ganitong mga sandali ay may kakayahang damhin ang puso mo ng init, pag-asa, at kabuuan. Sa likas mong pagkatao bilang isang taong maalaga, mapagkalinga, at puno ng pagmamahal sa mga taong mahalaga sa iyo, mas lalong magniningning ang iyong enerhiya ngayon. Parang kandilang nagbibigay liwanag sa gitna ng dilim, ang iyong presensya ay magiging ilaw ng pagkakaisa at muling pagtutulungan ng damdamin. Habang muling nagsasama-sama ang iyong mga mahal sa buhay, maaaring sa isang simpleng usapan, hindi inaasahang tawag, o isang biglaang pagkikita, hayaan mong ang tiwala ay maging sinulid na muling magdurugtong sa inyong mga puso. Ang tiwala ay hindi lamang pundasyon ng bawat matatag na relasyon, kundi ito rin ang tubig na nagbibigay buhay sa mga tuyot na ugnayan. Sa bawat titig, haplos, o salita, hayaan mong maramdaman nila ang kabutihan ng iyong hangarin. Ang muling koneksyon ay maaaring magdala sa inyo ng mas malalim na pag-unawa sa isa't isa. Tandaan, ang pagbabalik ay hindi nangangahulugang pag-uulit lamang ng nakaraan, kundi pagbubukas ng panibagong kabanata na mas puno ng malasakit, pag-unlad, at pagtanggap. Sa ere ngayon, may kakaibang lambong ng hiwaga, isang enerhiya na nagtutulak sa atin na masdan ang mas malalim na bahagi ng ating damdamin at layunin. Sa likod ng bawat ngiti, bawat salita, bawat kilos, ay may mga nakatagong intensyon at hindi maipaliwanag na pakiramdam. Para sa iyo, Cancer, ito ay paanyaya na pakinggan ang pintig ng iyong damdamin. Kung minsan, sa mga oras ng katahimikan, mas naririnig natin ang ating puso. At sa mga sandaling ito ng introspeksyon, maaaring lumitaw ang mga sagot na matagal na nating hinahanap. Ang tinutukoy na dark magic ay hindi kailangang literal, ito ay simbolo ng ating malalim at matinding emosyon. Sa araw na ito, ang iyong kakayahang maramdaman ang mga bagay na hindi nakikita ay lalo pang titindi. Kaya't gamitin mo ito upang baguhin ang pananaw mo sa buhay, sa sarili, at sa kapwa. Ang pagkakaroon ng malinaw na layunin at pagiging praktikal sa gitna ng emosyon ay mahalaga rin ngayon. Ang imbitasyon ng Sansinukob ay magtuon ka sa mga bagay na tunay na mahalaga. Anong mga responsibilidad ang kailangan mong tugunan? Ano ang mga damdaming kailangang unawain at yakapin?
Sa araw na ito, hikayatin mong ang sarili na pag-isahin ang iyong puso at isip, isang malakas na kombinasyon na magdadala sa iyo sa mas maayos at mas produktibong landas. Ang pagkakaroon ng malinaw na pananaw at ang pagsunod sa makatuwirang hakbang ay hindi nangangahulugan ng pagiging malamig o walang pakialam. Sa halip, ito ay tanda ng iyong pagiging responsable sa iyong damdamin at sa epekto ng iyong mga desisyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang tiwala ang magiging pinakamahalagang aral sa araw na ito. Tiwala sa sarili, tiwala sa proseso, at tiwala sa mga taong nagbibigay sa iyo ng seguridad at pagmamahal. Habang nakikipag-ugnayan ka sa mga taong mahalaga sa iyo, mga kapamilya, kaibigan, o kasamahan, hayaan mong ang tiwala ang maging gabay ng iyong mga kilos. Hindi mo kailangang kontrolin ang lahat, sapat na ang pagbubukas ng puso at ang pagkakaroon ng malinaw na hangarin upang magtagumpay sa anumang ugnayan. Kapag pinili mong pagkatiwalaan ang kapwa mo, binibigyan mo rin sila ng pahintulot na magbukas at magpakatotoo. Dito mo makikita ang tunay na ganda ng relasyon, yung tipong kahit walang masyadong salita, may lalim at kabuluhan ang bawat sandali. Sa aspeto ng buhay pinansyal, maaaring may dumating na pagkakataon na muling makabuo ng isang plano sa pananalapi na mas nakatuon sa katatagan. Iwasan ang padalos-dalos na desisyon. Sa halip, magnilay ka muna. Tanungin mo ang sarili, ano ba ang tunay kong kailangan, at ano lang ang kagustuhan? Sa ganitong paraan, magiging mas madali para sa iyo ang piliin ang tamang landas. Sa aspeto ng kalusugan, pakinggan ang iyong katawan. May mga damdamin na matagal mo nang kinikimkim na maaaring umaapekto na sa iyong pisikal na kalusugan. Subukang maglaan ng oras sa paglalakad sa kalikasan, sa paghinga ng malalim, o sa simpleng pagtulog ng sapat. Ang pagmamahal sa sarili ay hindi lamang emosyonal, ito rin ay pisikal at espiritual. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay puting perlas. Isang kulay na kumakatawan sa kadalisayan ng damdamin at kapayapaan ng isip. Ang pagsusuot o paglapit sa kulay na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na kapanatagan sa gitna ng mga emosyonal na alon. Ang iyong maswerteng numero ay walo at labing-anim, mga numero na sumisimbolo ng balanse, kasaganaan, at pagbabago. Samantalang ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang paglilinis ng isang lugar sa iyong bahay na matagal mo nang hindi naayos. Sa gawaing ito, hindi lamang kalinisan ng paligid ang makakamtan, kundi maging ang kalinisan ng isip at damdamin. Payo para sa araw na ito, yakapin ang bawat emosyon, kahit ang pinakamalalim at pinakamasakit. Dahil sa mga damdaming ito, mas nauunawaan mo ang sarili mo. Huwag kang matakot lumapit sa mga taong nagpapagaan ng loob mo. Hindi kailangang magkunwaring matatag kung sa loob-loob mo ay nangangailangan ka ng yakap o salita ng pagdamay. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa sarili mong kahinaan, makakamtan mo ang tunay na lakas. Bilang pagtatapos ng araw na ito, Cancer, tandaan mong bawat pagbabalik ay may layunin.
Ang muling pagkikita ay hindi nagkataon lamang, kundi bahagi ng mas malawak na plano ng universo upang ipaalala sa iyo ang halaga ng koneksyon, ng pag-unawa, at ng pagmamahalan. Ang bawat pakikipag-ugnayan ay may daladalang aral, minsan masaya, minsan masakit, ngunit lahat ay may layuning baguhin ka, pagalingin ka, at ihanda ka sa susunod na yugto ng iyong buhay. Yakapin mo ang araw na ito ng may bukas na puso at mapagpakumbabang isipan, at hayaang ang mga damdaming ito ang magtulak sa iyo sa mas malalim at mas makahulugang buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.